Pa ba? Di na. Ha? Pwede na yan. Net naman yan eh. Ano?
Lalagyan ko pa ng patigas na.
Tagal na pong walang rooster. Nako. Uy, ayan na. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Bakit 100% ang ating <coughs> battery? <laughs> Ayan, bumili na tayo ng number 6 na wire para sa papaset up na natin yung generator. Tapos, ang good news, medyo nagmura na po yung ano, mga solar panels, mga ano ng gamit sa solar, kaya ngayong tag-init, grabe ang ano, ang init mga farmer. Baka try kong ano, isingit. <laughs> Maganda sana. Ayan. Gaya niya, no? Ganda ng harvest ng solar niyan. Nagpa-quote ako kay ano, kay Gian. Ko, ito na naman yung bola. Si Nene mahilig sa bola. Ito malapit na yung ating shading ano. Ganda mga farmer. Lalagyan ng shading net. Medyo magalaw daw. Galaw pa ba? Di na. Ha? Pwede na yan. Net naman yan eh. Ano?
Lalagyan ko pa ng patigas na.
Kasi kung dito mo pa kakapitin, ganun din, gagalaw, gagalaw pa rin yan eh.
Sabi ni Parbayan, paparisan to dito. Lalagyan ng ito.
Kasi ang gumagalaw ito eh. Dito siya. Oh, tingnan mo. Kahit anong tibay mo dito, dito din ang gagaling eh.
Mm.
Wala kasing kumukontra sa dito. Ayan oh, tingnan mo.
Mm.
Bit-bit niya lahat eh. Okay na siguro yan. Net lang ang ilalagay natin, di ba? Nothing to worry about. <laughs> Okay na yan. Para makagalaw na tayo doon sa ano natin, mga signage. Bagay hindi ganong mapagod dahil wala sa initan eh, no? Nasa lilim lang, kaya maganda matapos itong init pa naman ngayon. Ating langka. Sabi ko kay Kongkong, kailangan namin makakuha yung mga dumi na chuchay. Nako, mabolo, nahulog. Ate Mer. Oh, wala pang gaanong bunga. Yung marami po, parating pa lang, maliliit pa. Naglalabasan pa lang.
Ngayon, hahanap tayo kung saan makakabili ng magagandang ano, orchids. Pero bago tayo bumili, syempre, kailangan natin ng pakapitan. Yan. Kung paano kaya ano. Kung bakal tapos ano na lang ng niyog. Pwede rin ano. Kung mga niyog na lang na ano ba. Mga bunot ng ano, ng niyog. Kasi kung kahoy, iniisip ko, mahihirapan mag-keep ng moisture. Ang gusto pa naman ng orchids, laging may moist yung kanyang ugat ba. So, yung shading net, maganda na yan kasi talagang may lilim siya. Pag nilagay yung net, makikita natin kung alin ang tatamaan ng araw. Kasi ang araw medyo ano eh, malikot eh. <laughs> Nasa ano dito, nakatagilid. Medyo papasok ng kaunti. Di ko din naman kasi pinalakihan na gawa ng yung mga sasakyan na papasok dito minsan nagbibigayan eh. Dito, pasalubong, papakyat doon. Kasi hindi nakikita. Dito pagpasok hindi nila kita. Pag akyat na gano'n, doon lang makikita, oh, may kasalubong pala. So magbibigay yun dito, aatras. Dito dadaan naman. Ganon. Nakalundo ng konti, no? Rizal nag-i-spray ng ano kasi kahapon. Bumaba ako doon sa pond. Tiningnan ko, napakataas na pala ng damo, lagpas tuhod na. So sabi ko, ba't teka, kailangan natin sprayan to para mapatay natin. Kahapon pa naman, umulan na naman. Medyo malakas din. Sabi ko, Sal, tirahin mo na muna kay mainit na pa naman na ako. Kailangan yan, ano, papalo-apan pa yan. Titingnan kung alin yung mga hindi namatay, aanuhin pa, i-sprayhan pa uli.
Ayun oh, lagpas tuhod na ni Rizal oh. Makapal. Pero dito malambot pa, umapak tayo dyan. So negative pa yan. Binisita ko kahapon, sana po ano, medyo marami ang malagyan natin. Bahala na, kung kakapusin talaga, edi papatambak tayo. Pero mas maganda sana kung dito na kukunin. Para hitting two birds tayo, napalalim yung pond. Doon na natin kukunin yun. Kasi mahal din yung tambak ah. 1,000 ano, 1,006 na ata yung isang maliit na dump truck. Isipin mo 1,006. Eh ang oras ng backhoe, sabihin mo 1 to per hour. So sa isang araw, sa isang oras, ilang mini dam ang kayang ilipat, 'di ba? Marami po. So mas makakatipid pa rin talaga doon sa ano. Pero mas makakatipid nga daw kung bibili ng excavator na yon na maliit. Tapos kami na lang mag-ooperate, kaya lang sabi ko baka hindi natin kayanin, tsaka wala din, kailangan din ng magta-transport ng ano. Kay Edmond kasi meron eh. So sayang, pero <laughs> mag-ano na lang tayo para at least wala na akong isipin na ano, go operate. At least alam nila yung gagawin nila. Dito, unti-unti, lipat doon. Unti-unti, usog, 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 usog. O di ba? Hanggang saan ang pwedeng makuhanan. Oh! Kulit na ng aking bunso. Ayaw pumasok ng ibon na ito. Loko-loko eh. Pasok na. Hindi muna ako magpaparonda dahil nag-spray tayo. Baka madisgrasya yung ating mga ibon. Grabe na po ang init. Ayan na oh. Sarap mamalengke ngayon. Ang sarap mamalengke. Kailan ko lang pinagalitan itong ano mo, kinuha natin, sabi ko maliliit ang dahon.
Ang alin? Oh, sabi ko sa'yo, may season lang siya.
Tingnan mo. Ha?
May season lang.
Ngayon, malaki na ang dahon niya, no? Ayan mga siya, pinakamaganda ngayon, ah.
<laughs> Natakot.
<laughs> Ang ganda. Ay, Chay na. Ano na, Chay Chay.
Uy.
Shh.
Ay, saan daw yung pogi ng baby?
Ay, Chay Chay. Chay Chay.
Nasaan yung pogi? Ay!
Choy, choy. Oh, choy, choy.
Shane.
Ba't ganyan ang ilong mo?
Baby.
Ha? Gusto mo mag-basketball?
No,
Oh, basketball. <laughs> Sabihin mo nga, basketball.
Ayun na, bababa na, aray ko.
Ah.
Kuha na ng bola yan.
<laughs> Ayan. Teka lang, nawala na naman. Nasaan siya shoutout dito? Ayan. Ayun, magsha-shoutout pala tayo mga farm. Ito ha. Kay Ma'am Amalia Dizon and Dennis Dizon. Ayun, pa-shoutout daw. So, ayan, marami pong salamat. Nag-order po sila ng lechon last March 1. So, ayun, thank you, thank you po at maganda naman ang feedback. So, thank you so much. Maraming salamat po. Hanggang sa uulitin, syempre. Ayan, grabe na po ang init mga farmer. Wala pa pong, hindi pa pumapasok ang summer. May huli. Oh, basketball. <laughs> Ooh, dribble mo nga, dribble, dribble. Yun! Oh, mahulog ka. <laughs> Ang galing yung anak ko na ito. So, ayan, si Rowan nasa kabila. Mamaya, ayan, na-sprayhan na po pala ni Rizal yan kanina. Nakatatapos din lang. So, hintay tayo ng mga 3-4 days. Yan po ay magba-brown na yan. So, yung matitira na green pa, i-sprayhan po uli yun hanggang sa dapat mamatayan para at least makapenetrate yung init doon sa lupa. Mas tumigas pa. Pero kahapon umulan. Farmer, umulan kahapon. Busy si Bebe magluto. It's too hot. Ano? Ma-follow up pa natin yan kung may matitira. Siyempre may maiiwan doon. Ganda nito pagka natapos. Ayan, mga ka-farmer, ang ating project ngayon. Tapos yung mga ano natin, signage. Gusto nyo hindi gagalaw yan? John? Dito, maglagay ka. <laughs> Para hindi siya yuyug-yug. Ha? Pangit nga lang. Kasi ang ano talaga, ito lang papayam eh. Naandito lang po kasi ang lahat ng weight. So kahit anong gawin mo, dito manggagaling ang yugyug. Hindi yung galaw nung ano eh.
Pirmi sana yan, hindi gagalaw yan.
Hindi, yung lahat ng biga.
Yung dito lang ang ano Gagalaw pa rin ah.
Ayan oh.
Malati eh.
Ayan oh, nandito, di ba?
Malati eh.
Dito.
Malambot eh eh.
Diyan galing.
Dinala ko na sa pambagya kanina.
Kaya pinakasolusyon, pwede sigurong tutukod ka ng dalawang dulo.
Dito. Dulo.
Kung gusto mo.
Pwede naman, kahit dalawang dulo siguro.
Una lang yung antay galing.
Pero sa akin, okay na yan. Ay, science to ah.
Pagka malakas
Ah, adwa ala. Adwa. Yaman. <sighs> Pakain ko kay Ate Tim ito. Matrobak man lang siya. Kamagong.
Yan ko kasi pakainin mo yan. Detang panganyan mo kanya, oh, makatindila rin nito, malaki kanyan-kanyan.
Grabe init. Sa search na pala ako ng mga bilihan ng orchids. Sana may malapit, may mabibilhan tayo. Pero bago yun, syempre kailangan natin ng yung paglalagyan. Yun muna ang gagawin natin. Ito muna. Order ng ano ba? Tambak.
Kaya pa kanya ni Galon eh, pa. Ano kanya na layo eh, nagka-break pa kayo pa kanya. Pakasahop yarin eh. Yan pa kanya, magyaya mo eh. Tampo kanya. Yan ya, oh, yan yo. Tampo kaya mo. Wapi wapi ni kanyan eh.
Ano lang kasi pinalagay ko. Round bar lang. Talagang medyo magalaw yan. Pero sa akin naman kasi shade lang naman ang habol natin talaga.
Bakit di namin narin pa
Pangit kasi pagka ano eh. Lagyan ng ano sa gilid. Pero hindi naman makakasagabal. Wala kasing kumukontra no, Jun, ano. Walang kontra sa ano, sa kabila eh. Tuyo na. Kumusta daw yung kahoy, Papayam? Tuyo na po ito? Di pa? Basa pa rin. Hindi kaya magtuloy ang biyak? Sayang naman, no? Laking lugi. <laughs> 25,000. Akala ko kami na magpapatistis. Sila pa ang hindi daw po pwedeng tistisin ng iba. Kailangan lisensyado. Doon kami dinali. Umabot ng almost 50 o 40 plus yung binayaran. Di pa tinistis ng sa maximum na haba na gusto sana namin. Talaga.
So na-spray na ni Kongkong, ni Rizal. Wala pa yung mga nagsabog ng palay ah. Kumusta na kaya? Kaya maganda, malaki-laking hose siguro. Bagal ito. Oh. Grass cut lang ni ano yan, ni Jomar. Oh. Ganda nung ano, yung kailangan mabawasan. Marami ang kailangang bawasin dito para matira iisa lang. Ayan, nilagyan na ni Junjun ng tumigas naman daw. Ano kasi talaga, may round bar eh. Medyo malikot pa yan, di ba? Alam, nagtitipid tayo. Okay na yan. Ako naman ay ilang araw na pala akong di bumibisita sa Manukan, mga ka-farmer. Marami na namang siguradong itlog. Kaya nagdala na po ako ng pang ice candy. Ito. Oo. Last naming harvest Saturday. So 5 days. 5 days na. So yung 5 days na itlog kukunin natin. Ito pang mga susunod naming project. Replant ng kamote. Dahil ito, daming ano, alateris eh. Gusto nyo ng shade na ano? Naku, hindi pa pala nadidilig ito. Darating pa akong baboy ngayon. Pero si Kafarmer Anthony, sabi ko alanganin, wala po tayong order gaano. Matumal ngayon. So, ano tayo? Pass muna. Eh, 20 kilos ang order. Buti na lang si ano, meron. <laughs> Si manugang ni Tatay Peli. Meron pa siyang mga biik. So, okay na rin. Mga baka, yan. Wala nang makakain. Grabe, sobrang ano. Ayan oh, tingnan nyo naman ang mga dahon. Naglalagas po yung mahogany. Ulit-ulit lang naman yan. Ulit-ulit lang. Oh, wala na rin matang pagkain to ha. Mihingi na. Patay. Patay tayo. Walang pagkain, walang itlog. Naku, naglimlim na yung iba. Patay tayo ah.
Ng pagkain to. Hindi sa akin nabanggit ni Rambo. Baboy lang ang message niya sa akin lagi. Tubig. Patay. Wala nga. Yung mga itlog. Dami. Ito wala nang ano. Wala na pong lalaki. Kaya, oy, huwag ka nang maglimlim dyan. Hindi naman yan, ano. Hindi na po mag... Don't do it. Don't do it. Walang lalaki. Intindihan mo? Napakain pagkain. Wala nang lalaki. Ako ito, ano, bugok na ito, hindi na natin. Yung itim. Ewan ko yan, last atang may lalaki yan. Wala ding ano yan, walang similya yan. Wala pong similya. Wala nang lalaki dito eh. Tagal na pong walang rooster. Nako. Sayang to oh. Iniputan na nila. Pipilian ko na lang yan. Lalaga na lang. Huwag ka nang mag-ano, limlim brother. Huwag ka na, sister pala. Sorry na. Pilian ko to. Alam mo naman yung mga itlog na ano. Galing oh. Iba ang ano nito ah.
Yan ang hirap pagka nakakalimutan mo na manguha. Lalo na't po't may mga native na kasama. Naglilimlim. So, marami ang bugok dito sigurado. Wala nang mga similya to eh. Pilian na lang natin, papalaga ko na lang. Sarap din naman yun. Pinoy style. Yan ah. Dami. Ay. Sayang din kasi. Kaya lang pagkain wala. Anong oras na ba? Bili kaya ako. Dalawa akong kalapata ay pumasok. Kulit. Hindi ko na pinaronda dahil nagpa-spray po tayo. So baka malason. Baka kumain sila ng damo. Malason. Ay. Yan. Pakita lang natin itong ginagawa ni Nelnel. Asan ba yung ginagawa ni Nelnel? Ito. May nagpagawa po ng bench. Nakita yung pinagawa ko kay Nanay Conching. Kaya lang, sabi ko nga kay ano, Papayam, ano na muna tayo? <laughs> Stop na muna kasi <laughs> yung sa atin baka maubos naman. Kasi gagamitin pa po namin. Marami pa kaming project sa taas. Alam niyo naman. Para magamit naman po. Kasi kailangan din yung mga slab na ganyan. Kasi pangupuan din, di ba? Tapos si Nanay Christy, may pinapagawa din pong ganun. Nagustuhan niya. <laughs> Promise ko na sa kanya yan. Ayan, ganito. Oh. Ang daming itlog ah. Ayos na yung itlog na nakuha natin. Ay. Uy, wala nang laman yan, nak. Ayan na naman, oh. Nakakatakot na naman yung anong. Ay! Kong! Nagpapakuha pala ng ano na eh. Mangga. Ang gusto ba nila, bebe, yung medyo maasim na oh. Halo na lang siguro na eh. Si Kuya Buboy. Asan ba si Kongs? Kong Steve. Ha?
Ay, manok.
Nandito ba sila Tita Gina?
Wala kay tita, kay ano yan. Kay kuna Kuya Bid yung sasakyan yan.
Nasaan sila?
Nando kay Awama. Nando si Rowan.
Ah! Hinahanap ko siya!
Yan, okay na tayo. Ay, may kalapati na naman puti oh. <laughs> So, kailangan na lang ayusin yung paglalagyan. Kakabit yung net. Siyempre, gagandahan din natin.
Ba?
Tapos,
Pero saan yan?
lalagyan natin ng plants na may flower.
Ha?
Oh, orchids. Hanap tayo kahit mga vanda lang. Pwede na yon. Dati sa San Fernando, dami ko nabili nun eh. Tingnan na lang natin mga farmer kung saan tayo makakahanap. Sa Facebook, hanap-hanap tayo. Okay. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.